Po natin itong itong blue na lalagyan. Gagawa po tayo ng prosperity bowl. Yan. Lalagyan po natin ng bigas. Kailangan po ay ceramic. Hindi po pwede yung mga plastic. Pagkatapos, lalagyan po natin yan ng bigas. Yan. Lagyan po natin yan ng bigas. At lalagyan po natin ng itlog. 12 itlog. Yan. Yan. Lalagyan naman po natin sila siya ng sa pagitan ay mga coins. Ito po yung coins na nabibili na may lamang chocolate. Yan. At dapat po ay ngayon na December 29 gagawa or bago mag-uno, mag January 1 ay gagawa na po tayo nito. Yan. Kailangan po ay gagawa tayo ng prosperity bowl. Ang tawag po dito ng iba. Ilalagay na po natin ang ating pera. Yan. Dito po sa sobre, sa ampaw po ang tawag dyan. Kailangan po ay nakaharap sa atin yung 168 pag binuksan natin ito. Yan. Okay natin. At ipagpapahuli mo yung barya. Ilalak natin yan. Yan. Ganyan. At ilalagay po natin dito. Yan. Ito po ay tatlong sobre dapat ang kailangan ninyong gawin. Tatlong ampaw. Kuha pa tayo ng isa pang ampaw. Lagyan uli natin ng 168 pesos. Kailangan malutong. Pag maglalagay po kayo sa ampaw, ay kailangan ay malutong. Yan. Ito po ay dapat nandyan ang tao. Nakatingin. Ganyan ang paglalagay. Kuha po tayo ng 168 pesos. Yan. 10, 15, 16, 17, 18. Kaya 168. Ang ibig daw po sabihin niya 168 ay walang katapusang on the way na biyaya. Yan.
Ayan, tatlo po yan. Kuha pa po tayo ng isa pa po. Ayan. Isa pa ulit. Ganun po ulit ang ating gagawin. Ayan. At paglalagay po naman ng pera, kahit gawin nyo na ngayon, kahit ang pera ay sa 30 na, yung tatalian nyo ng laso. 168 ulit. Ayan. Kulang nga pala ito ng piso. Wait lang. Asan ang ating piso? Ayan, 168 pesos. Yan. At ho, yan ay ating ilalagay diyan ng papaganyan. At lagyan po natin ng mandarin. Wala po ay mandarin. Huwag po yung orange yan. Kailangan po ay itong mandarin. At dito naman po natin ilalagay yung mga pera. Yan, dito na po nyo ilalagay dito. Pag 30 na po, sa 31 nyo na po ilalagay yung pera. Ako po ay sa 31 na naglalagay ng pera. Salamat po at pakisubscribe naman po ang aking channel. Maraming maraming pong salamat sa support ninyo.